Hi guys! Sa wakas nakabili din ng marang. Ang tagal ko kasing gustong kumain ito eh. So nung nakita ko na ang daming nagbibenta, ayan, bumili talaga ako. forty pesos ang kilo at nabili ko siya ng sixty pesos. So ayan guys, ang sarap diba? Titingnan nyo pa lang, hindi ko pa yan binubuksan ha. So ito na, bubuksan ko na. Ayan, hindi ko na patatagalin pa dahil gustong gusto ko na rin kainin ito. Pero video muna guys, para naman may i-upload tayo. So ayan na, tingnan nyo ang, lo ang loob, ang daming laman, di ba? So ayan, kain agad. So ayan, ang sarap-sarap at saka matamis siya. So ayan, hahawakan ko na siya kasi nahirapan akong i-set up ang camera. So para makita nyo talaga, hawakan ko siya. Ayan guys, at may patinidor pa ang lola nyo. So guys, buong marang ay kaya kong ubusin. So ito na yung buo, nakikita nyo na. Yan. So kaya kong ubusin lahat yan, pwede na akong hindi mamigay dahil dalawa rin naman yung nabili. So sila nakakain sa isa. In fairness, nung nakita ko to, ang daming nabili. So ayan, bumili na din ako dahil gusto ko rin talaga. O ayan, hindi ko na natiis. Binitawan ko na ang tinidor at kinamay ko na lang. Masarap kasi mas dali kainin. Pag nagkakamay kasi, mas feel mo talaga yung sarap kaysa sa nung nakatinidor ako, kaya hindi ka ako nakatiis. Ayan. So guys, sabi ko hindi ako magsasalita sa video na ito. Magbo-voice over lang ako para namnam ko talaga ang sarap nito. At saka baka malunok ko pa yung buto kasi ang liliit. Ayan, at sa sobrang sarap, wala na akong masabi. So parang hindi ko na mapatuloy itong pagbo-voice over ko guys. So bahala na kayo. Sana panoorin nyo pa rin hanggang katapusan ng video ko na ito. So magbababay ako and salamat sa panonood nyo. Sana huwag kayong magsawa. Panoorin nyo pa rin lahat ng mga mukbang ko kahit anong video na i-upload ko guys. Salamat. Bye-bye.